Dear DrLove, magandang gabi po sa inyo. Ako po si Arianne ng Quezon City, 28 anyos at bagong kasal po. At mag-iisang taon pa lamang po kami ng aking asawa at kasalukuyan po ako nagdadalang tao. Gusto ko po sanang makarinig ng perspektibo ng tulad niyo po. Ang sabi po kasi sa akin ng kamag-anakan ko at maging kamag-anakan ng asawa ko ay nagiging irrational lang daw ako dahil sa aking pagbubuntis. Gusto ko po kasing maliwanagan. Ang asawa ko po kasi nagpaplanong maging OFW para raw po sa kinabukasan ng aming pamilyang binubuo. Inasikaso niya po ang lahat para sa kanyang pag-alis. Tutulong din po ang mga magulang niya at buong-buo na raw po ang kanyang desisyon dahil mahirap nga po ang buhay ngayon sa ating bansa. Pero DrLove, ang pag-alis niya ay hindi po namin napagkasunduan. Ilang beses na kaming nag-usap tungkol doon at lagi ko pong sinasabi sa kanya, i-consider po niya ang aking opinyon, pero para bang sarado ang utak niya. Ang punto ko po kasi, ayaw kong umalis siya or ayaw ko muna. Ayaw kong manganak na wala siya. First baby po namin ito. Isa pa, kaya naman po namin pagtulungan ng magkasama dito sa bansa ang mga bagay na kakailanganin namin. Sinasabi ko po sa kanya na hintayin niya lang akong manganak at makapagpahinga ng ilang buwan. Pagkatapos po noon, sasabayan ko po siya sa pagkayod. Ang importante, magkakasama po kami. Nakikita ang isa't isa bago matapos ang araw, nababantayan at naalagaan ang isa't isa. Pero hindi niya po pinapansin itong sinasabi ko po. No comment na lamang siya at sasabihin iba pa rin daw kung mangingibang bansa siya. E paano po kami ng anak niya? Makakapagpadala nga po siya ng medyo malaki, pero hindi po namin siya kapiling. Lalaki ang anak niya na bihira siyang makita. Wala akong magiging katuwang sa paghubog sa anak namin.
Nagagalit na nga po ang mga magulang niya sa akin, kaaawat ko at ako raw po ay makasarili, DrLove. Naiintindihan niyo po ba ang side ko? Mali po ba ako at makasarili? Palagay ko naman po ay hindi lang para sa akin ang pagpigil ko sa kanya, para din sa anak namin. Gusto kong buo kami at matibay habang lumalaki po ang bata. Aanhin po namin ng maginhawang buhay kung malayo naman sa isa't isa. DrLove, sabihin niyo pong mali ako at titigil na ako sa pagkumbinsi sa mister ko. Medyo bias po kasi akong maniwala sa pamilya niya dahil alam ko ang gusto nila ay para lang makatulong din sa kanila ang mister ko. Thank you po. Si Arianne po ito ng Quezon City. Maraming salamat sa iyo, Arianne. Alam mo, isa sa mga pinapaliwanag natin sa mga mag-asawa, sa mga pamilya, ang kahalagahan ng presensya ng bawat isa, lalo na kapag lumalaki ang ating anak. Okay? Ikaw ay nagdadalang tao pa, buntis ka pa, hindi ka pa nakakapanganak, siguro mga ilang buwan pa at manganganak ka na. Alright, himayin lang natin, Arianne. Nung araw talagang ipinapayo ng higit na nakararami na mahalaga sa isang pamilya yung magkakasama kayo. Magkakasama. Mahalaga yung presensya ng bawat isa. Pero tingnan natin ang realidad ng buhay ngayon dito sa ating bansa. Tingnan ninyo, may mga politiko na simpleng batas, no? Simpleng batas lang na malinaw na malinaw na ipinatutupad yan sa EDSA. Bawal ang gumamit ng bus lane para lamang yan sa emergency. See? Pero kamakailan may isang politiko at may ibang mga pulis pa na gumagamit ng bus lane. At nang mahuli ang politiko, ang sabi niya, sorry na. Eh, nagmamadali lang at i-interviewin kasi ako eh. And di bale, babayaran ko na lamang yung penalty, yung fine. 5,000 piso lang yon. Eh, bilyonaryo yung politikong yun. Tinga lang sa kanya <laughs> yung 5,000.
Kaya, sumunod na balita, mamimigay siya ng 100 pesos each, 100,000 pesos each doon sa mga humuli sa kanya. Bida, no? Pero hindi yun ang tanong, bakit ka nahuli dyan sa bus lane? Ibig sabihin, politiko ka. Alam mo na bawal dyan, eh bakit ka pumasok? Meron kang intensyon na lumabag sa batas. Kita mo ngayon, maraming senador ang sumusuporta dito sa mamang ito dahil maraming pera to eh, bilyonaryo to eh. Kita nyo, ganyan ang Pilipinas. Magmaneho kayo sa EDSA. Kahit ubod ng traffic ang makikita niyong dumadaan na may wang-wang, patatabihin ang mga nagbabayad ng buwis para makadaan sila sa traffic. Politiko. Asan yung mga nawalang pera sa mga tanggapan ng pamahalaan ng mga ninakaw na bilyon-bilyong piso? Ang korupsyon sa ating bansa, kaya hindi tayo umaasenso. Kaya maraming Pilipino ang nagbabakasakali na maghanap buhay sa labas ng bansa, Arianne. Dahil doon, nagkakaroon sila ng pagkakataon na maiangat ang buhay ng kanilang pamilya. Yun nga lamang, they take the risk ng mga tuksong nakapaligid sa kanila, ang problema sa pamilya na mamimiss mo ang pamilya mo sa mga mahalagang okasyon. Pero maraming Pilipino ang nagtitiis sapagkat alam nilang tanging ang paglabas ng bansa at paghahanap buhay sa labas ng bansa ang paraan para kumita ng mas maganda-ganda at mabigyan ng mas magandang kinabukasan ang kanilang pamilya. Mabuti na lamang at mayroon tayong tinatawag na internet. Mabuti na lamang meron tayong tinatawag na Zoom at napakalaking tulong ito para maibsan ang pangungulila ng mga manggagawang Pilipino sa labas ng bansa. Noong araw na kami ay nasa ibang bansa, ang paraan ng pakikipag-communicate namin sa aming pamilya ay sa pamagitan ng koreo o yung sulat. Gagawa ka ng sulat, dadalhin mo sa post office, didilaan mo yung stamp, maghihintay ka ng isang buwan mula sa Amerika para makarating sa Pilipinas yung sulat na ginawa mo para, magbiling ka sa asawa mo. 1 month. Pagkatapos susulat yung iyong asawa At ipapadala sa koreo, maghihintay ka na naman ng isang buwan bago mo matanggap. Kung may pera ka, pwedeng mag-overseas call, pero napakamahal ng babayaran mo. Yan ang mga panahon namin noon. Pero ngayon, kahit linggo-linggo, kahit tuwing hapon, at the end of the day, pwedeng makipag-ugnayan sa'yo at mapapanood mo, makikita mo yung asawa mo o tatay ng anak mo na nagkukwentuhan din kayo. And yet, meron din naman silang bakasyon na pupwede nilang gawin. Kaya ako nasasabi ito sapagkat ang aking bunsong lalaki ay nasa Dubai at doon nagtatrabaho. Yung aking mga manugang ay nandun din sa Dubai at doon <laughs> din nagtatrabaho. Pero priority sa kanila ang kanilang pamilya. And every now and then, kahit minsan at the end of the day, pagdating ng gabi, tatawag sila sa mag-Zoom para makita yung mga mahal nila sa buhay. Naiibsan ang kanilang kalungkutan. Plus, meron silang bakasyon. At sa bakasyon, nakakauwi sila rito kahit man lamang 15 dias at babalik muli doon sa kanilang trabaho. Ang tanong ay ito, hanggang kailan sila mananatili sa ibang bansa? Kung ang pangarap ninyo, Arianne, o ang pangarap ng asawa mo, ay magtrabaho siya at ubusin niya ang dolyar doon sa kanyang pupuntahang bansa, imposible yon. It is not practical. Kailangan meron siyang plano. Meron siyang timeline na susundin. Hanggang kailan siya magtatrabaho? Bibigyan ba niya ng 10, 15 taon ng sarili niya para maiangat ang buhay ng kanyang pamilya dito sa Pilipinas? Makapag-ipon ka ng perang ipinadadala niya para pagbalik niya sa Pilipinas, meron kayong puhunan na magagamit para magkakasama kayo. And I'm telling you, Arianne, I'm sorry. Kung dito ka sa Pilipinas, aasa. Kami na mga nagtatrabaho rito sa Pilipinas, kung kami ay meron pang mga anak na pinag-aaral, sa sweldo namin, maniwala kayo. Eh talagang yung araw po ay gagawin namin gabi at yung gabi ay gagawin pa rin namin gabi sa pagtatrabaho. Bakit ba si Brother June sa edad na 73 anyos eh nagtatrabaho pa rin? Eh ganong dadalawa na lamang po kami mag-asawa. Bakit? Eh sapagkat kailangan pa po naming mabuhay. Saan ka namang kamay ng Diyos kikita ng kalahating milyong pisong sweldo isang buwan? Di ba? <laughs> <laughs> April nga pala ngayon, bayaran ng buwis. Ano? <laughs> Baka habulin ako ng BIR. <laughs> Isipin nila, totoo yan. <laughs> Ang sa akin lang, Arianne, sana nakikinig ang asawa mo. Ang sa akin lang, hindi ako papayag na umalis ng bansa at magtrabaho sa ibang bansa hanggang hindi nakakapanganak ang aking asawa at hindi siya nakakapagpahinga pagkatapos manganak. Ito yung pagkakataon, Arianne, na kailangan mo ng suporta ng iyong asawa. Aanhin ko ang maraming pera kung wala ang asawa ko ngayon sa panahon ng pag-iri-iri ko sa loob ng ospital. Nanganganib ang aking buhay at isisilang ko ang aming unang sanggol. Aanhin ko ang pera. Ang mahalaga, kasama ko ang asawa ko sa mga panahong ito. Sang-ayon ako sa iyo. Kung maaari sana, hintayin na ng asawa mo na makapanganak ka para masamahan ka niya sa panganganak mo at matulungan ka doon sa panahon na nagpapalakas ka pagkatapos mong makapanganak. And then, at saka siya magplano ng pagtungo sa ibang bansa upang maghanap buhay. Sang-ayon ako sa kanya na maghanap buhay sa ibang bansa dahil kung dito lamang sa Pilipinas aasa, puputi ang mga mata niyo at hindi kayo magkakaroon ng pagkakataon na makapagpatayo ng sariling bahay ninyo. In situations like this, mas kakailanganin ninyo na magkaroon ng commitment at pagiging tapat sa isa't isa at mahalaga ang komunikasyon habang magkalayo kayo ng iyong asawa. Sana'y natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, DrLove.